Ang eleksyon ay isang mahalagang bahagi ng demokrasya. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng pagkakataong pumili ng mga pinuno na magpapalakad sa ating gobyerno. Ngunit paano nga ba natin malalaman kung sino ang nararapat na kandidato na ating iboboto? Narito ang ilang gabay upang matulungan kang makapagdesisyon ng tama at may malalim na pagsusuri. Suriin ang Plataporma at Adbokasiya. Ang isang mahusay na kandidato ay may malinaw na plataporma at adbokasiya. Alamin kung ano ang kanilang mga plano at programa upang mapabuti ang kalagayan ng bayan. Siguraduhin ang kanilang mga panukala ay makatotohanan, makakamit, at may positibong epekto sa maraming mamamayan. Tingnan ang Karanasan at Kakayahan. Mahalaga rin ang karanasan ng isang kandidato. Mayroon ba silang sapat na kaalaman sa pamamahala? Ano ang kanilang track record sa serbisyo publiko? Ang isang may karanasan at mahusay na leader ay mas may kakayahang tugunan ang mga pangangailangan ng sambayanan. Kas. Pag-aralan ang kanilang integridad at karakter. Ang pagiging tapat, may malasakit, at may prinsipyo ay ilan sa mga katangiang dapat taglayin ng isang mabuting leader. Suriin kung may kasaysayan ba sila ng katiwalian o kung sila ba ay may malinis na reputasyon sa publiko. Mahalaga ang integridad upang masigurong tunay nilang hangad ang kapakanan ng mamamayan. Iwasan ang kandidatong bumibili ng boto. Ang pagbili ng boto ay isang senyales ng hindi tamang intensyon sa panunungkulan. Ang isang tunay na lingkod bayan ay hindi kailangang gumamit ng pera upang makuha ang suporta ng tao. Piliin ang kandidatong naniniwala sa patas at malinis na eleksyon. Panoorin at pakinggan ang mga debate at panayam. Ang mga pampublikong debate at panayam ay magandang pagkakataon upang makilala ng lubusan ang mga kandidato. Dito mo masusuri kung paano sila sumagot sa mahahalagang issue, paano sila magdesisyon, at kung paano nila ipapaliwanag ang kanilang mga plano para sa bayan. Kumonsulta at makipag-ugnayan sa kapwa botante. Makakatulong ang pakikipag-usap sa pamilya, kaibigan, at iba pang eksperto upang magkaroon ng mas malalim na pananaw tungkol sa mga kandidato. Gayunpaman, siguraduhin na ang impormasyong iyong makukuha ay mula sa lehitimo at mapagkakatiwalaang mga mapagkukunan. Maging mapanuri sa fake news. Sa panahon ngayon, laganap ang maling impormasyon na maaaring magdulot ng kalituhan sa mga botante. Ugaliing suriin ang mga balitang kumakalat at tiyaking ang iyong pinaniniwalaan ay mula sa mapagkakatiwalaang mga sanggunian tulad ng mga lehitimong news organizations. Sundin ang iyong konsensya. Sa huli, ang pagboto ay isang personal na desisyon. Piliin ang kandidatong tunay na nagtataguyod ng kabutihang panlahat.
Huwag hayaang maimpluwensiyahan ng pera, kasikatan o kasinungalingan. Gamitin ang iyong boto ng may pananagutan at pagmamalasakit sa kinabukasan ng ating bayan. Ang tamang pagpili ng kandidato ay isang mahalagang responsibilidad ng bawat mamamayan. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri at paggamit ng matalinong pag-iisip, makakatulong tayo sa pagboto ng mga lider na may tunay na malasakit at dedikasyon sa pagsisilbi sa bayan. Ang ating boto ay may kapangyarihang magdala ng pagbabago, kaya gamitin ito ng wasto at may pananagutan.